Ikaw kabayan, anong nabibili mo sa 20 SR mo? Hello, good morning, good morning. Kakagising lang po natin dyan pero nakapaghilamos na tayo dyan mga boss. Ayan, palabas na tayo ng accommodation. Dinaanan ko na naman ang aking pananim na malunggay. Napakaganda na po niyang pagmasdan. Lumalaki na siya ng lumalaki. Ayan, palabas na tayo ng gate dito sa ating accommodation dahil pupunta tayo sa palengke. Ayan po, alas 10 pa lang dito ng umaga pero tirik na yung araw. Nakakasilaw po ang init dito sa labas. Ayan, patawid po tayo ng highway dyan. Ingat-ingat lang tayo dyan, baka mabundol tayo ng mga Pakistani. Ayan po. Tawid tayo dyan, medyo tumatakbo tayo dyan dahil ang bibilis ng mga sasakyan dyan. Ayan po, papunta na po tayo sa palengke kung saan tayo namimili ng mga mumurahing paninda. Ayan, malapit na tayo sa ating paboritong binibilhan ng mga gulay-gulay. Ay, nadaanan ko nga ang mga paru-paro. Ang lalaki po nila. Ayan. At dito lang po yan sa Macarona Street, dito sa Mosrefa 4. Kung kayo po ay malapit dito, meron po ditong bagong bukas na store ng mga seafoods. Nandito na po lahat, may tilapia. Parang kasing presyo lang po siya ng fish market. Napakamura po niyan. At ako nga po ay nagtanong dahil gusto kong bumili ng shrimp at yung alimango, yung alimasag. Kaso nga lang, late na tayo at naubusan na tayo ng crabs. Kaya ang bili nilang natin ay shrimp lang, halagang 10 riyal, 10 piso. Ayan po, marami-rami na po siya, 10 piso. Dito lang po tayo bumibili palagi ng maluluto. At ayan nga si Manong Tindero, suki niya daw ako kaya nag-peace out siya sa akin dahil madalas niya akong makita ritong bumibili. At syempre, ayan na nga, halagang 10 piso, 10 Saudi Riyal pala. 10 SR, marami-rami na po siya mga idol. Kayo, kung gusto nyong bumili rito, dito lang po yan sa Macarona Street. Bagong bukas lang po ito kaya napakamura. Press na press po ang isda. Ayan, siyempre dito na tayo sa tindahan ng mga gulay. Dito, suki rin tayo dito, suki. Siyempre, ang binili natin dito ay ampalaya, pitsay, luya, kamatis at sibuyas. Ayan. Siyempre, mayroon pa tayong natirang sukli na 4 SR. Sa 20 SR na dala ko, ito po yung mga nabili natin. Mayroon na tayong pang-ulam kinabukasan ulit dahil magluluto tayo ng ampalaya. Ayan, 1 SR nga, dumaan ako sa Bakala, bumili ako ng candy. Paborito nating coffee candy. Sa halagang 1 SR, apat ang makukuha natin dito. Apat na candy. Ayan, 1 SR lang po yan. At ayan na nga yung 4 SR na sukli natin. Binili natin yung 1 SR ng candy. Apat yung nakuha natin. At syempre, papasok na ulit tayo dito sa ating accommodation. Ayan po yung parking lot ng ating service. Ayan.
Shoutout nga pala kay Boss Arjun na napakasipag na housekeeping dito sa aming accommodation. Ayan. Siyempre bawal po dito ang outsider. Hindi basta-basta dito nakakapasok dahil kailangan dito ng basma. Ayan po, fingerprint para mabuksan ang ating pinto. Ayan, napakasipag po ng housekeeping natin. Napakalinis po ng hagdan. Kahit saang sulok po, malinis yan dahil ang sipag-sipag po ni Arjun from Muda Serve. Ayan, papasok na tayo sa ating plot. Siyempre, yung matitikas na plot dito tayo sa plot 24. Ayan, dyan po nakatira ang mga matitikas. Siyempre, ito na yung nabili natin mga boss. Magluluto na tayo dyan. Kaya hanggang dito na lang muna ang ating video. Peace out!